Hi guys, good evening sa lahat. At kumusta kayo? So kanina, nagpapahinga kasi ako. So kaya hindi ako nakapagdalaw dito agad sa garden. So naisip ko ngayon ay puntahan ko muna sandali. So wala munang microphone ngayon kasi pag inilalagay ko yung microphone, hindi naman gumagana. So ayan, sandali lang to at medyo madilim na siya. So ayan guys, at kukunin ko na naman, malapit na ang aking net kasi wala nang gaanong strawberry, konti na lang. So ayan, marami this year, marami akong nabigay sa mga kapitbahay. So next year mas lalo pa kasi lahat na dito ay strawberryhan na. So laparan ko pa ng konti yung strawberryhan. At ayun, ito yung aming garden. So nag-iisip ako na dadagdagan ko uli yung lapad ng strawberryhan kasi hindi naman ako may dalawang Tupperware pa nga ako hindi ko na nakain. So i-freezer ko na lang. So nagkataon din na hindi ako nakapamitas dahil nagkasakit din ako. Mga 2 araw ako nakahiga. So siyempre sa sobrang dami ng trabaho at ako lang ang gumagawa. So ayan. <clears throat> Ito yung aking strawberryhan, hanggang doon yan. So dito ako na-enjoy sa pag-garden. So hindi ibig sabihin <clears throat> kawawa tayo dahil hindi naman ako namamalimos, no? Sa nagsasabi na ako'y kawawa at nag-atsay. So <clears throat> ginagawa ko lang yung trabaho na para sa akin. Kasi yung partner ko is may sakit o sino ba naman gumagawa, hindi naman niya kaya. So ako, siyempre. So gampanan din natin yung trabaho natin, naalagaan sila. So Ayan guys. So, matanda na. So, lahat naman tayo tumatanda, kahit sabihin matanda. Kaya nga, i-enjoy natin yung sarili natin sa pagsayaw-sayaw kung hanggang kaya pa natin, dahil pag tayo'y tumanda, hindi na natin kaya, matumba na tayo. So, be thankful na lang tayo sa mga blessings na dumarating. Maliit man yan o malaki. Kasi ako, hindi naman ako, kontento naman ako sa mga blessings na dumarating. Maliit man yan o malaki. So, ayan. Nagpapasalamat pa rin na ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng mahabang buhay at umaabot ako sa ganitong edad. So, ayan. Kasi kontento naman ako sa kung anong meron at hindi naman ako mahilig sa mamahalin na gamit dahil aanhin mo naman yung mahalin na gamit. Pag ika'y tumatanda at lumisan sa mundo, iiwanan mo rin yan lahat. So, ang iniipon ko ngayon is pera. Kasi pag tayo tumatanda, pag wala tayong pera, kawawa. So, mas maganda rin yung may ipon para magamit natin. Kung halimbawa, kukuha tayo ng, hindi ko alam kung andun tayo sa Pilipinas, kukuha tayo ng kasama sa bahay. So, may pera tayo magamit at pambayad sa nag-aalaga. So, yun ang pinaka-importante. Sa panahon ngayon, kapag wala kang pera, walang papansin sa'yo. So, iba talaga kapag meron kang pera. So, ayan. So, ayan guys. At paggabi na at ako'y papasok na ngayon dahil kinakagat na ako ng lamok. So, hindi na makita. So, ako'y Sandali. Ayan, hindi na makikita. Hindi na. So, kinuha ko lang yung aking payong. Kasi, magagamit ko to bukas. So, bukas, hala, bukas na ako maggamit ng piko. Ayan, dalhin ko tong payong sa loob ng bahay. Ayun, mamimiss ko naman yung strawberry pag nauton dahil lahat naman to ay maging maano siya, mawala na yung dahon niya is ano, sa sobrang lamig pag uton, yung dahon niya ay, ang tawag dyan, yung mamamatay. Pero buhay pa naman siya pag yung strawberry kasi, pag uton, buhay naman siya pag pagtubo niyan. Pag spring, tumutubo siya, lalo siyang dumadami. Kaya ganito kadami na yung strawberry ko. At kalain mo, ganyan siya kadami. Ang dami niya. Ayan. Ayan guys. At gabi na. So, ayan. Good evening sa lahat. At ako'y papasok na. So, good night sa lahat. At ingat kayo lagi. At ako'y papasok na dahil yung lamok ay nangangagat. So, ayan. Maganda pag umaga. So, yan lang. Have a good night sa lahat. Kasi 9 na ng gabi. 9 na ba? Tingnan ko nga. Oh, 9 na pala. So, bye-bye.